Hi po, kain po tayo. Nagluto ako ng shrimp na medyo spicy siya guys. Sobrang sarap. So dandahan lang tayo, dandahan lang kumain ito dahil pampabata ito guys. Tataas ang ating, ang aking presyon. Wala akong na-stress sa trabaho, na-stress ko dito sa hipon dahil nga sa high blood, charis. Hindi po. In fairness, masarap siya guys. And perfect din dahil nga may nilagay akong matagal ko nang hinahanap na seasoning. Tapos itong seasoning, nakita ko to siya one time sa work ko. Tapos inaabang-abangan ko kung kailan ang sunod na delivery. Tapos hanggang may mga kundi na nagtatanong sa akin kung kilala ko ba daw tong ganito, saan to ma- mabibili. Sabi ko, mayroon akong nakita dito one time sa trabaho ko. Sabi ko, wala na, na oo, hindi ko na nakita ulit. Tapos tiningnan ko lahat ito sa, sa store, sa ibang store tong seasoning, hindi ko siya nahanap. Kaya in, in order ko online, nakita ko guys. So ipapakilala ko sa inyo, charis. So kaya naisipan ko ngayong magluto nitong shrimp kasi never ko pa itong siyang nagamit na tong seasoning na to, first time ko. So paano ko niluto ang super super masarap na hipon? I-share ko po sa inyo. So una, nilinis ko muna yung hipon. Tinanggal lang yung tinik sa bunganga niya at saka yung mga bungot-bungot niya. Basta yun na yung bungot-bungot, bahala na mo mag-intindi. And then, malinis na, ibababad ko muna siya sa Sprite. Tapos, lagyan ko kunting kani ang pamintang durog at saka garlic powder. So, ibabad ko lang siya ng mga fifteen minutes habang ako ay magluto ng mais. Tapos, ayan guys, nagpakulo ako ng tubig dahil nga lutuin ko muna yung mais para mabilis na lang siyang ilagay mamaya. So, medyo mara-, kinat ko yung mais ng ganyan lang siya kalaki. Tapos, ako na siyang takpan para maluto. So, pagkatapos ng mga ilang minuto na akong pakulo, ayan, luto na siya guys. So, ako na po siyang hanguon sa kahirapan. Napaka-perfect yung mais na bili ko. Ay, ang sarap.
So, hanguin ko muna ang mais sa kahirapan. So, ilagay ko muna sa isang lagayan. And then, pagkatapos, natanggal ko na lahat yung mais. Syempre, gagamit ako ng ibang lagayan. So, kawali yung gamitin ko. So, mainit na yung kawali, guys. Ilagay ko muna kunti ang mantika. And then, pagkatapos sa mantika, isunod ko na yung butter. So, mga ganyan lang kadaming butter ang akong ibutang. Depende sa inyo kung mahilig mo sa butter o gusto nyo talagang super, super nagmamantika ang sabaw. So, hintayin ko lang siya, guys, ma tunaw konti ba? Di man lahat pero pa paano, konti na lang ang, ang butter ba matira. Tapos, hinana, hininaan ko yung apoy para hindi agad masunog yung garlic kasi pinong-pino na yan siya kaayo. Kasi kung malakas ang apoy, ayaw kong masunog yung garlic tapos madali bang masunog. And tapos pait, ayaw ko niyan. So, hininaan ko yung apoy. Tapos, hintayin ko lang na maluto yung garlic. So, ayan nyo. Tingnan nyo, hindi siya sunog, hindi siya brown. Tapos, nilagay ko na yung sibuyas puti. Sibuyas puti yung nilagay ko. Pero depende naman sa inyo kung anong gusto nyo sibuyas. Nasa inyo pa rin ang decision, charis. So, haluin ko lang kunti at saka anuhin, maluto lang kunti din yung garlic na, ah, garlic, yung sibuyas. Tapos, ilagay ko ang kani ang pepper na durog. Tapos sa pip, sa pamintang durog, magkuan ako, maglagay ako ng chili powder. Kung gusto nyo pa talagang maanghang na maanghang, na maglagay kayo ng sili. Ako ayaw ko na, tama na yan kasi di naman ako as in mahilig sa maanghang talaga. Tapos naglagay ako ng garlic powder. And then pagkatapos sa garlic powder, naglagay ako ng tomato mark na maanghang ang flavor. Tapos ako lang siyang haluon para ba mag mag-explore, charis. Ma-mix tanan ang ingredients. So, okay ako, okay na ako niyan sa, sa anghang ba. Pero kung gusto niyo talaga, mag-cut mo og kaniang silo. So, ayun yung nakita niyo, yun yung nabili kong seasoning, yung canyon. Matagal na akong nangarap niyan guys dahil nakikita ko yan sa mga American vlogger. So, ayan kasi masarap daw yan. So, ayan, naglagay ako ng isang kutsarang canyon. Tapos, seasoning, chicken broth, ug kaniang kunting lemon. Tapos, sinunod ko nang nilagay yung hipon at saka ginagyan kong kunting Sprite yung bisaan ko binabad yung hipon. Nilagay ko, nilagyan ko konti. Tapos, ayan guys, tingnan nyo, no, napakasarap ng sabaw. Tapos, ilagay ko na yung mais. So, hindi ko na yan siya tagaling lumaluto dahil yung mais pinakuluan ko na. So, mabilis na lang to siya maluto. So, tingnan nyo, nagmamantika na ang sabaw. So, ako lang silang, ako lang haluin para mag, malagyan baglasa ang kaniyang mais. Tapos, ako siyang takpan. Pakuluan ko lang ng mga ilang segun, ilang minuto, hindi naman segundo, ilang minuto na talagang masipsip ng mais yung lasa ng kanyon, charis, yung kanyon at yung hipon guys. Kanang maluto ba ng kuan, luto jud kay dili ko gusto half cook ang hipon kasi nalalangsahan ako. Mas gusto ko talagang baha, lutong-luto yung hipon. So ayan guys, ililipat ko na sa aking lagayan dahil ako ay gutomers na, charis. So in fairness guys, super super creamy yung sabaw. So ito lang ang gawin yung napaka-easy luto sa hipon. So kain po tayo. Salamat sa panonood.